Eto na nga, panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo mga kabuntot. At yan, meron nga may kaarawan ngayon at etong aking asawa, itong aking nasa likuran at itong aking kasama. At isa pa si Kuya Mark, happy happy birthday sa inyong dalawa. At yon, at tara na, papunta na tayo ng ilog at tayo magliliguan na doon.
Ayan nga, isa si mga kasama, isa naka-tricycle, tapos naka-motor. At yun, nasa likod. Ang ate, ayaw, shoutout sa iyo, ate. <laughs>
Oh no! Yun na nga, tinulak muna yung isang tricycle ay talaga namang hindi makaahon sa sobrang taas ng ahon din sa lugar na are. Paglampas mo laan ng tulay at buti pa nga ito magtitinda ng ice cream ay dire-diretso lamang. At yan, nagbalaw, naglakad na nga sila at para makaahon yung isang tricycle na daming daladala. At eto naman yung sasakyan ng ate ay talagang baliwala at ising-isi. Ayun, tara, let's go! Eto na nga ay kitang-kita na ang airport.
Diyan mo sila.
At nandito na nga kami sa may parting ilog at yan, bubuhatin pa namin yung mga daladala namin kasi ang inaarkila naming cottage ay nandun pa sa may kabilang ilog. Naku po! Ay mahirap din naman magbubuhat at napakalayo din na nilalakad hanggang doon sa may paradahan ng motor at sasakyan. Ay tara!
Yan, may kasama nga kami palang artista din eh. Ano nga pala, may kasama kaming artista. Kaway, ay, kaway mo ng artista. Yeah.
Wow!
Share mo sa akin yan, ah.
Wow!
<laughs> So, linis ng tubig dito. Oh. Puti. Yan, marami rin cottage dito pag marami, pag maraming tao. Yan, ganun yung mga cottage. Yan, ngayon lang kami nakaligo, ngayon lang ako nakaligo dito. Lagi lang ako pumupunta din, oh, dumadaan lang. Yan, cottage. Tapos yung taas. Yan. Yan, marami pang taong dumadating, oh.
Kayo.
Wow!
Ay, kakanta pala muna.
Hoy, nakanta na si Queenay.
Ah.
Doon pa sa kabila.
Artista.
Sisikat pala. Makikita ko ng picture ko diyan eh.
<laughs> Absent pala. Ay, holiday nga pala ngayon.
Sisikat pa lang, nalaos na.
Malalaman niya eh. Paano mo pala eh kasi kabuntot.
Binlock na ng mga followers.
Kenneth, maraming ano, followers dito sa ano, sa Kalanta.
Ninong.
What? Yun nga sabi kanina. Diba? Hindi, yung vlogger andyan ika. Yung vlogger.
Wow!
Ay, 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 pangay magsiparne.
Ay, ito, follow ko.
Hello mga mga kabuntot.
Kabuntot! Ano? Ako yung upo doon sa giliran ni Kuno.
One, two, three, go! Tan, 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 tan. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan.
Tan, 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 tan,
Tan, tan, tan.
Ay, speech, ano sabihin?